Yan, imbag na malem kada kayo aming kakabsat mga bunsoy. Andito po tayo sa tapat po ng Antipolo Church. Andito po tayo sa Antipolo Church po ngayon. Nag-vigil lang po tayo kasi galing naman na po tayo dun sa APT Studios. Sa Marcos Highway din naman po yun. Tumiretso na ako dito sa simbahan ng Antipolo. Yan. Ito po yung labas ng simbahan ng Antipolo. Papasukin din po natin tong loob niya. Yan. Yung Our Lady of Visitation. Andito po yung patron saint nila, Our Lady of Visitation. Actually, nakita ko na po siya eh. Na nag-vigil, nagpunta po ako sa Manaoag. Nagkataon po na andun. Ito pong Our Lady of Visitation, kaya bisita na lang po ulit. Matagal-tagal na rin po kasi ako hindi nakabisita po dito sa simbahan po ng Antipolo. Ngayon na lang po ulit. Yan. Upload videos lang po ah. Pero pag nakakapag-live na po ako ulit. Ano po natin, babalik po tayo rito. Yan. May patay po pala. Yung mahirap, may patay. Yan. Ito po yung loob ng simbahan ng Antipolo. Hindi na po tayo pwedeng muna sa loob kasi may patay po. Tingnan po natin. Hanggang dito lang po tayo sa may front. Pakita ko lang po sa inyo itong simbahan ng Antipolo. May patay po kasi nakaburol. Pinasok po eh. Yan eh. Yan, nandito na po tayo sa loob ng simbahan ng Antipolo. Yan. Yan po yung Our Lady of Visitation, yung nasa taas. Yan, yan po si Our Lady of Visitation, si Mama Mary. Yan. Patron saint ng Antipolo.
Tumayo po ang lahat.
Siya pong patron saint ng Antipolo. Yan.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, inilagak ng iyong anak sa amin ang pabaong pagsasalo sa banal na piging. Ipagkaloob mong si Sabas ay makapakinabang sa pag ni Kristo sa kabilang buhay, sa pamamagitan na rin ng anak mong mahal, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Mga kapatid, bago natin ihatid sa huling hantungan si Sabas, pag-ukulan natin siya ng huling pamamaalam.
Lalapit po tayo mamaya. Lalapit po tayo mamaya pag nalabas na po yung patay.
Ipahayag natin ang ating pagmamahal sa Kanya. Tanggapin natin ang maluwag sa ating kalooban ang Kanyang pagpanaw at umasa tayong magkikita-kita muli sa piling ni Jesus. Doon ay wala ng dusa, kalungkutan at kamatayan, kundi ang mamamayani ay lubos na ligaya at buhay na walang hanggan.
Amen.
Ito yung mga gigantic na mga santo nila. Mga gigantic na santo dito sa Antipolo Church. Yan. Si Papa Jesus yung nasa gitna. Si Saint Michael. Si Saint Michael the Archangel, Jesus Christ.
Mga anghel, mga banal na nasa kalangitan, halika kayo at samahan.
Yung isa, si ano po itong isa eh.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Ito, si Saint Jose Maria Escriba.
Si Kristo mag-aakay sa anino ni Abraham upang doon ay manirahan.
Yan po si Saint Jose Maria Escriba, si Jesus Christ, Saint Michael Archangel.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Sa ilaw na walang hanggan, kapayapaan kailanmay, pagkamitin ng Maykapal.
Ang giliw namin pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Ama naming mapagmahal, inihahabilin namin sa iyo si Sabas na pumanaw sa buhay na ito.
Ito po yung loob ng simbahan ng Antipolo.
Huwag mo siyang pababayaan at pabalikin mo siyang buhay sa iyong piling.
Napakaganda po.
Alang-alang sa iyong awa at pag-ibig, patawarin mo na sana ang kanyang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala, dala ng kanyang kahinaan.
Yan po si Our Lady of Most Holy Rosary.
Manatili nawa siyang maligaya sa iyong piling, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Holy Travel. Yan. Yung La Naval de Manila, siya po yan.
Amen.
Paalam sa iyo, kapatid na pumanaw, magpasapiling ka nawa ng Poong Maykapal.
Si Our Lady of Antipolo.
Ang pagpapala ng Diyos ay baunin mo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sa paraiso magkikita muli tayo, samahan ka ng mga santo. Kahit na may nauna, tayo rin ay magsasama upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Mga kapatid, dalhin na ninyo sa kanilang libingan ang bangkay nitong ating kapatid na si Sabas. Humayo kayo sa kapayapaan ni Jesus na siyang ating muling pagkabuhay.
Salamat sa Diyos.
Dito, dasal muna tayo dito sa harap ni Mama Mary, kakabsat. Andito pala si Mama Mary. Dasal muna tayo sa harap. Mama Mary, Mother of God, pray for us sinners now and forever. Amen. Sana naman po, Mama Mary, pagalingin niyo naman po ang aking karamdaman. Karamdaman din po ni Mama at lahat po may mga karamdaman po sa buong mundo. At world peace, sana tumahimik na po ang Pilipinas. Tama na po politika. Masyado na po politika. Sana naman po hayaan po rin magtrabaho po si Apo Bongbong matapos yung po term niya. Barely 1 year pa lang po sa opisina ni Apo Bongbong. Sana naman po matapos yung po term niya. Yan lang po, Mama Mary. Sana naman po total healing po sa akin kay Mama at world peace po. At para po sa buong mundo, sa Pilipinas, katahimikan po. Yan lang po, Mama Mary. Sana babalik po ako dito pag nakakapag-live na po ako ulit. Yan. Parang vigil ko lang po ito, Mama Mary, po sa inyo. Mamaya po pupunta po ako sa harap. Maraming salamat po, Mama Mary. Sana naman po matnabayan niyo po ako sa araw-araw. Pamilya ko po, si Mama, sila Kuya, sila Paning, sila Kuya Kaloy sa Amerika po. Lahat po na relatives ko at lahat po ng mga kaibigan ko. Sana naman po maging safe naman po sila lagi. Ligtas po sila naman kapahamakan po. Amen. Di pa pala na ilalabas yung patay. Andiyan pa rin yung patay. Ilalabas na nila yung patay. <coughs> Yan po si Papa Jesus, malapit na po kasi mahal na araw. O yan pong panata ko rin po, Papa Jesus, magbibisita iglesia, itong simbahan. Gagawin ko po yan mga Miyerkules Santo, bago po mag-Biyernes Santo. Kailangan ko makapitong simbahan. Yan pong panata ko. Inuna ko na nga po itong Antipolo eh. Yan.
Makita ko yung Mother of God.
Yan po, nasa harap po tayo ng statue ni Most Holy Mama Mary of Holy Voyage, Mama Mary of Antipolo. Yan po siya talaga, yung nasa taas. Siya po yan. Mama Mary of Most Holy Voyage of Antipolo. Yan, siya pong patron saint dito po sa Our Lady of Antipolo. Yan. Upload videos lang kakabsat mga bunsoy. Mamaya lalabas na rin tayo. Yan. Ito yung loob ng simbahan ng Antipolo, kakabsat mga bunsoy. Kaya nyo, maraming simbahan tayo, maraming simbahan pa tayo pupuntahan. Paco, simbahan ng Paco, simbahan San Sebastian, Quiapo, Baclaran. Yan, Baclaran Church sa Miyerkules, Baclaran tayo sa Miyerkules. Pero kailangan maaga. Kailangan maaga kasi Baclaran Day yun. Yan. Yun lang kakabsat mga bunsoy. Out na natin. Bye-bye. Salamat kakabsat mga bunsoy.